Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa nalaman at nakita nga nitong si Raymond na ang buong akala nga niya ay pinagtataksilan na siya ng kanyang asawa na si Charlene. Ngunit nagkakamali nga siya kung kaya't ngayon ay nag-iinom nga siya at nagpapakalunod sa alak at bigla-bigla na namang sumulpot nga ang malaking bungangang si Divina para nga kausapin at aluin ito ngang si Raymond. Ngunit nagkamali ito ngang si Divina na ang buong akala nga niya ay maaakit at makukuha niya na nga ito ngang si Raymond dahil sa kanyang ginawa at ginawa na naman niya ito ng kwento. Kung kaya't dito ay mas lalong titindi ang galit nito ngang si Raymond dito kay malaking bungangang Divina na ngayon nga ay inihatid at lasing na lasing siya na ang buong akala niya ay makakasunod pa siya hanggang sa kwarto ni Raymond. Ngunit sinabi nga ni Raymond na lumayas ka dito at ipinagtatabuyan niya nga itong malaking bungangang si Divina na ayaw nang makita nito ngang si Raymond, kaya't walang nagawa ito ngang si Sonia sa kanyang anak dahil yung ang kanyang kagustuhan na palayasin na ang malaking bungangang si Divina. Kaya't ito ngayon ang gagawin ni Divina ay sinabi niya dito nga kay Madam Sonia na hayaan niyo po muna siyang malunod sa alak dahil darating ang panahon na mawawala na ito ngang si Charlene at si Divina ang magiging in sa buong akala mo yan, sa pangarap mo na lamang yan, malaking bungangang Divina, hinding hindi mapapasayo si Raymond dahil alam niya ang kasinungalingan at karakas ng ugali mo at ng iyong pagkatao. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!